So ayun guys, magandang umaga. Papunta tayo ng Montalban, San Isidro, Rizal. Dadaan tayo ng Aspin, kung saan dito tayo namimitik pag may extra time tayo. Marami mga bikers dito guys. Oh. Daming nagbabike dito. Tsaka nagja-jogging at tsaka nagwo-walking. Ayun. So, dire-diretsuhin lang natin to hanggang sa makarating tayo doon sa may kalsada papuntang Rizal. Kumusta na kaya yung mga nasa NCAP area? Kasi tayo nandito tayo sa Bulacan, so hindi pa sakop ng NCAP area ang Bulacan. Natin alam kung anong galaw ng LGU ng San Jose, local government ng San Jose. Di ba natin alam kung anong nasa isip nila, kung gagaya ba sila o hindi. Dito yung bahay ng ating kaibigan, titinda ng Pares Mami sa night market, yung bahay na yan. Ay magpagas. Pula, boss. Pakipuno, idol. Shout out kay Busing na kasama na punta tayo ng Rizal. Saan natin shortcut dyan? Montalban, Rizal, no? San Isidro. Ang pangalan mo, Busing?
Miguel.
Shout out kay Miguel. Eh, tapos na magpagas. Ano na. Isa tayo. Eh, kay Road pa lang to. Yung kay Banban. May Camella Silol dyan. Santo Cristo. Yan, dati, dito yung nakablog na may kahoy o poste sa gitna. Dito. Ngayon, tinanggal na kasi pinalaki ang daan. Ayun guys, dito na tayo sa Paradise 3. Madaanan natin yung tinatawag na Kakawate National High School dito sa Paradise 3, San Jose del Monte, Bulacan. Oo, ito po yun. Barangay Paradise 3. Then pag kumaliwa tayo, papuntang ano yan, Padre Pio Shrine. Yan. Then, ang misa doon tuwing linggo. Diretso lang tayo. Kasi papunta tayo San Isidro eh. Para pakita natin yung shortcut papunta ng Montalban, Rizal. Ito yung view na madadaanan mo. Ano? Dito guys, maramdaman mo yung pagiging nature pa dito kasi hindi pa Gaanong ano, kumbaga wala pa gaanong bahay. Kasi nga wala pang subdivision dito. Kumbaga yung mga lumad lang talaga na taga rito, yung may mga bahay. Ito dito sa mga marites dito. Dito may oras at checkpoint dito. Ito guys, ito yung palatandaan na malapit na tayo doon sa shortcut na to. Ayan, San Isidro, Bulacan East. Ayan guys, pag dito tayo, kumaliwa tayo dito. Papuntang ano to, Mount Balagbag yan. Mount Balagbag. So papunta tayo ng ano, ng Rizal Montalban. Dito tayo. Dito tayo sa diretso lang. O ito guys, dire-diretso lang to. Hanggang sa may kanto tayo lulusutan, kakaliwa tayo. So may madaanan tayo crossing guys. Kaliwa't kanan. Ang gawin natin dito tayo sa kaliwa kasi yung kanan na yon, magsasalubong lang yan doon sa kabila. Yan, kanan na yan. Kasalubong lang yan dito. Na yan, nakita nyo. Yan. Diyan ang tagos noon, yung paikot na yon. So, yun. Mas pinili natin diretso na tayo dito. Kung doon tayo dumaan sa kanan kanina, diyan ang tagos niya, no? Diyan, diyan. So, dahil dumiretso tayo, dito tayo. Pagbalik mamaya dito rin. Ito na talaga yung sinasabi ko guys, na dire-diretso guys. Ay, maganda rito kung may drone ka, oh. Kita mo yung mga overlooking, tsaka yung mga, kumbaga pagdating ng gabi, city lights. Nakikita mo dyan yung mga pabahay sa Montalban. So, yan. Kahit pa paano may nag-iikot dito ng isda. Shout out sa inyo mga girl. Yung mga galing ng San Isidro, Montalban, Rizal, na pauwi ng somewhere in San Jose del Monte, Bulacan. Dito na kayo dumaan. Oh, ng view. Yo, shout out sa mga nakamotor na to. Yun, shout out mo, Sing. Ang ganda ng view. Oh. Dami nang dumadaan dito guys. Lalo na ngayon sa NCAP, sa Commonwealth. Eh, hindi ka na basta-basta overtake ng overtake. Lalabas ka sa motorcycle lane. Delicads na. Makuhanan ka ng mapitikan ka. <laughs> Dito, ganda na rito. Minsan nga kausapin kasi Venture kung kailan siya pupunta rito. Kasi magdo-drone siya dito, magpapalipad. So yun guys, ito na yun guys, start na to. Walang semento, ano.
Ayan, ano, walang semento dito. Meron na rito Oplan Sita. Oo. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ganito pa lang dito. Maalikabok pa dito. Ayan. Pero ano na siya, hindi na siya naglilitawan ba to? Hindi pa simentado dito, ano? Parang nasa 200 to 300 meters. Then pagdating sa unahan, may putol na naman. Pag malakas ang ulan, yun, medyo lugaw dito kung malakas ang ulan. Pero pag mahina lang naman, walang ano doon. Pag sobrang lakas lang. Kasi yung iba, didiretso naman tubig doon sa gilid eh. Ayan. Pagkatapos ng semento doon, ito na naman. Another 2 to 300 meters na hindi simentado. Pero pagkalagpas doon, sementado na yan. Ayan, ito yung daan dito. Ayan. Maniwala kayo sa hindi, marami na nagmamotor dito, dumadaan. Kasi nga, shortcut to. Ayan. Matalon. Iba talaga pag walang angkas. Kalagpas mo dito, ayan, semento na. Ayan, semento na guys. Yan, pagkalagpas mo rito, ayan, dire-diretso na yung semento na yan guys. Wala nang ano, doon lang yung talagang may tinatawag na putol na semento. <laughs> May mga sasalubong na tayo rito. Kasi kung galing ka ng San Jose, galing ka ng DRT, galing ka Santa Maria, tapos papunta ka ng dito banda sa may Montalban Rizal. Dito ka na dumaan. Basta I suggest umaga, hapon, wag lang gabi. Kasi medyo madilim na rito pag gabi. Wala pang street light dito. So marami nang masasalubong dito. Ang ganda lang dito kasi talagang ano. So, ito yung basurahan dito. Ayan, basurahan na yan dyan. Ayan palatandaan na paakyat na rito pag may madaanan tayong basurahan. Ano, kung napapansin nyo guys, marami na umaakyat dito. Lalo na yung nakakaalam na. Tsaka yung iba gusto na lang subukan dito eh.
Pero suggest ko sa inyo, araw lang kayo dumaan dito, wag gabi. Medyo madilim pa dito. Yan. <clears throat> Maya maya guys, may madaanan tayong puro pababa. Ayan. Ito, actually, nag-start na. Tapos, yan. Medyo ano na siya eh. Hindi na siya pag kung tawagin eh. May kasama na siyang pollution, siyempre. Ano? Ito na yun guys, yung sinasabi ko sa puro pababa. Pagkadating natin doon sa pinakababa, ano na? Yun na yung tinatawag na shortcutan. Ganda na view. Oh. Eh, pag dumaan ka dito guys, mas maigi ano, mga kadudes Nation, mas maiging i-double check nyo yung preno ng inyong sasakyan, motor, o bike man yan. Kasi hindi po biro na mawala ng preno rito. Eh hanggang kanto lang tayo kasi nga babalik na tayo pagkatapos natin dito. So ito guys, Montalban Rizal na to guys. Yan o, kita mo yung ano, mga pumapasok na mga dump truck na yan. Yan, San Isidro Montalban na ito. Yan, kaliwa na yan. Yung pakanan na yan, papunta rin dyan doon. So, dito na magtatapos yung ating video papunta rito.